Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabi po ni Allah, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah." Matapos nating malaman ang unang pamamaraan ng pagdadawa o pag-iimbita tungo sa katotohanan na walang ibang dapat sambahin kundi si Allah, pumapangalawa ang sinabi ni Allah na paggamit ng mau'idah al-hasanah. Ibig sabihin, <laughs> pangaral na mahusay. Kapag pinapangaralan mo ang tao, di ba, medyo mabigat na. Opo, kaya yan next level ng pagdadawa o pag-iimbita. Sa una, malumanay. Itong pangalawa, mau'ida, pangaral, medyo mabigat. Pag-uusapan mo na tungkol sa mga propeta na may mga mahal sila sa buhay, na matitigas ang ulo, hindi tinanggap ang katotohanan, saan napunta? Kaparusahan. Katulad ni Propeta Nuh alayhi salam. Di ba matigas ang ulo ng anak niya? Sinabi, halika dito sa arko, sumakay ka na. Nagmalaki, bumaha, bumaha, hanggang natakpan ng lahat, kahit yung pinaka mataas na bundok. Ano nangyari? Nalunod. Ganon din yung asawa ni Propeta Lut alayhi salam. O, asawa yan. Pag ikaw, asawa, matigas ang ulo mo, ayaw mong tumanggap ng katotohanan, ito ang Islam, diyan ka mapupunta sa kaparusahan. Gusto mo ba yan? Si Propeta Ibrahim alayhi salam, di ba, yung tatay niya, gumagawa pa ng rebulto, Diyos-Diyosan. O, kitang-kita naman natin yan sa bansang Pilipinas. Bakit ayaw nyo iwanan yan? Kasinungalingan yan. Gawain yan ng Satanas. Sambahin lamang ang nag-iisang tagapaglikha. So magbigay ka ng mga pangaral na mababigat habang hinahatid mo ang katotohanan tungkol sa walang ibang dapat sambahin liban si Allah lamang. Baka sakali, dyan sa level 2 ng pagdadawa, mauntog na sila, matauhan, insya Allah. Yan ang mau'izatul hasanah, ang pangaral na mahusay bilang paraan ng pag-iimbita tungo sa katotohanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.